Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang Pilipinang nurse na biglang naglaho sa Dumaguete City. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Noong July nineteen, twenty twenty-two, naging headline ang pagtuklas ng bangkay ng isang babaeng ilang araw nang nawawala sa Negros Oriental. Ang babae ay kinilalang si Maribel Glazier o kilala bilang Bella, isang nurse na nakatira sa Santo Rosario Heights, Barangay Hunob, Dumaguete City. Ang thirty-two years old na si Bella ay nagtapos ng kursong nursing sa Silliman University noong twenty twenty-one at nakapasa sa kanyang licensure exams noong November ng taong iyon. Matapos nito ay nagtrabaho si Bella bilang vaccinator sa Department of Health sa Dumaguete at magsisimula na sana ang magtrabaho bilang staff nurse sa Ace Dumaguete Hospital. Si Bella ay kilalang mabait, mapagbigay at masayahing tao, kaya't di nakapagtataka na marami siyang kaibigan. Si Bella ay mahilig din sa mga physical activities gaya ng hiking at boxing. Miyembro din siya ng isang rowing group, ang Hilera Dragon Boat Team. Aktibo din siya sa kanyang social media accounts kung saan madalas siyang nagpo-post at gumagawa ng mga videos lalo na sa TikTok. Sa kanyang magandang pangangatawan, hindi mo aakalain na meron na siyang dalawang anak na babae. Ang asawa ni Bella ay isang Amerikano, ang fifty-five years old na si Daniel Lawrence Glazier. Ngunit dahil sa pambababae nito at madalas na pag-aaway ng mag-asawa, sinasabing hindi na maganda ang takbo ng relasyon ng dalawa. Kaya't nagsusumikap ngayon si Bella para makapagtaguyod ng magandang buhay para sa kanilang mag-ina. Dahil nga aktibo sa social media at maraming kaibigan si Bella, ay nagtaka na lang ang kanyang mga kakilala na wala na silang narinig sa kanya at hindi na siya makontak noong July seventeen, twenty twenty-two. Pumasok pa si Bella sa trabaho noong July fifteen at ito na rin ang araw na huli siyang nakita ng mga kakilala. Huling nakausap naman si Bella ng kanyang mga kaibigan sa Facebook Messenger noong July sixteen. Kaya't noong hindi na siya tumutugon sa mga messages noong July seventeen ay nag-aalala na ang kanyang mga kapamilya at kaibigan. Dahil dito, noong July seventeen, twenty twenty-two, lumapit na sila sa pulisya para i-report na nawawala si Bella. Sa tulong ng mga pulis, pumunta ang mga kaibigan ni Bella sa kanyang bahay sa Santo Rosario Heights para alamin kung andon lang siya. Ngunit wala si Bella doon.
Kaya't nagtanong-tanong sila sa mga kapitbahay pero walang nakakaalam kung nasaan si Bella. Nagpunta din ng mga pulis at kaibigan niya sa mga lugar na madalas nitong puntahan at tinanong ang iba pang mga kakilala. Pero hindi pa rin nila ito nakita. Nagtanong din sila sa mga katrabaho ni Bella pero sabi nila noong Biyernes pa ito huling pumasok sa kanyang shift. Kaya't noong Lunes, July eighteen, twenty twenty-two, nag-organisa ng isang search party ang mga kaibigan ng nawawalang nurse. Nanawagan ng mga kaibigan nito na kung sino man ang may impormasyon sa kinaroroonan ni Bella o sa pagkawala nito ay agad na ipaalam sa kanila. Noong July nineteen, habang naghahanap ang mga kaibigan ni Bella, ay nakarating sila sa isang lupain sa barangay Palimpinon, Valencia. Nakita nila na nakalock ang gate dito, ngunit pinasok pa rin nila ito dahil nakita nilang tahimik at ito ay nasa liblib na lugar. Pero napansin nila sa lupa ang mga marka ng gulong ng sasakyan at may maliliit na tambak ng lupa na tila may naghukay. Isa pang napansin nila ay ang masangsang na amoy na nanggagaling sa lupain. Nang maglibot sila sa lote na pagmamay-ari pala mismo ni Bella, ay nakita nila doon sa bagong hukay na lupa nagmula ang mabahong amoy na umaalingasaw. Dali-dali silang tumawag ng mga pulis at nang makarating na ang mga ito ay nagsimula na sila sa paghuhukay. Ilang sandali pa pasado alas sais ng gabi ay nakuha na ang mga labi ng tao at nakilala ito na si Bella na kinumpirma din ng kanyang mga kamag-anak at kaibigan.
Lock ang gate. So I make a kuan nga ini ako ang kaugalingon nga we have to go inside. Ang kabalo ko nga patay na, lahi na akong feeling nga patay na gyud sa Bella and there's a big chance nga dito gilabay ang kuan. It's because of the place nga secluded siya, quiet. So mao to, niadto ni lusot, nangita ko way, nakalusot ni sa lawom. Ako gilusot ko mao to akong gidala sa tanan manulod among gisubay na may trucks. Na nga to yung newly filed nga dirt, so we know nga it's her. Na siya smell. Yeah, na siya smell. So gusto na ko makita jud mo to ni ask og help sa local. Akong gipa dig. Pag-count niya, mga just gamay lang nga count, ni smell na siya. So he back off and then that's the time like we call the police nga naa jud dira. Mao to nag-wait mi sa police till sila na ang ni-continue sa dig.
Dinala ng mga pulis ang katawan ni Bella sa morgue at nagsagawa ng otopsiya ang pulisya. Ang buong pamilya ni Bella ay naghihinagpis sa kanyang sinapit. Maging ang mga kaibigan niya ay hindi matanggap na wala na si Bella. Kaya't nagsimulang magsiyasat ang pulisya sa buhay ni Bella at kinausap ang mga pamilya, kaibigan at kakilala ng biktima. Ayon sa isang malapit na kaibigan ni Bella, bago daw ito nawala, nagkausap pa sila sa Messenger. Sinabi daw sa kanya ni Bella na lagi na silang nag-aaway ng kanyang asawang si Daniel. At kung may mangyaring masama sa kanya, ay walang ibang dapat sisihin kung di ang asawa niyang Amerikano.
Ibinilin din ni Bella na kapag ganun nga ang mangyari, ay kunin ng kanyang mga kaibigan ang dalawa niyang anak mula kay Daniel. Nakausap din ng mga pulis ang kasambahay ni Bella na nag-aalaga sa mga bata sa tuwing papasok ng trabaho si Bella. Madalas ay pupunta lang siya sa bahay kapag tinatawagan siya ni Bella. Itinago ang pagkakakilanlan niya para na rin sa kanyang kaligtasan. Ayon sa kasambahay, noong July seventeen ay pumunta siya sa bahay ni Bella dahil sinabihan siya nito na magsisimula na siya magtrabaho sa ospital noong araw na iyon at kailangan niya ng taong magbabantay sa mga bata. Ngunit pagdating niya sa bahay ay sinalubong agad siya ni Daniel sa pinto at hindi pinapasok sa bahay. Sinabihan siya ng Amerikano na hindi niya kailangan pumasok sa trabaho ng araw na iyon. Dagdag pa ni Daniel, umalis daw si Bella papuntang Davao. At bago umuwi, sinabihan daw siya ng asawa ni Bella na siya na mismo ang mag-aalaga sa mga anak niya. Ipinagtaka ito ng kasambahay dahil bakit naman pupunta si Bella ng Davao samantalang ang kanyang trabaho ay nasa Dumaguete. Ikinuwento din ng kasambahay na kung may pagbabago man sa schedule ay sinasabihan naman agad siya ni Bella. Kaya't sinubukan niyang tawagan at i-chat si Bella noong araw na iyon pero hindi na ito sumasagot.
Ko wala na ko kasulod sa house. In July seventeen, wala na ko kasulod mga past, past six A M. Then ni-doorbell ko, siya mo niingon ako sa gate nga no need na ko mo work, mo balik dito kay siya na mo take care sa mga kids. Kay si Bella nilarga sa Davao. So sa akong huna-huna lang is ngano siyang mulargag Davao? Supposed to be duty siya sa Ace. Impossible jud kaayo nga si Bella is mularga sa Davao niya ibilin ang bata niya. Di jud na mahimo. Dayon kani pud siya dili si Maribel Glazer dili di ni siya mo, mo message jud ni siya nako if di na ko niya dili ko niya padutyhon kay naa siya lakaw. At that day wala na jud siya. Pag uli na mo sa moto, gitry niya tawag ang duha ka number jud ni Bel Bella cannot be reached.
Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis ay may nakausap silang isang witness kung saan nakita daw niya ang isang lalaki at isang babae na may binubuhat papasok sa lupain kung saan nakita si Bella. Sa pagtatanong naman ng mga pulis sa mga kamag-anak ni Bella, nalaman nila na matagal na palang may away ang mag-asawa dahil nga sa pambababae ni Daniel. Dagdag pa nila, may bago na daw kasi itong karelasyon at ito ay si Charina Chan Cole. Dahil sa mga impormasyong nakalap ng mga pulis ay itinuring na person of interest ang asawa ni Bella na si Daniel at ang kalaguyo nito na si Charina. Dagdag ng pulisya na tinitingnan nilang anggulo sa krimen ay ang pagkakaroon ng ibang babae ni Daniel, kaya't gusto na niyang dispatsahin si Bella. Bukod doon, tinitingnan din ng mga pulis ang pag-aaway ng mag-asawa dahil sa hatian ng kanilang mga ari-arian.
Noong July twenty, twenty twenty-two, personal na sumuko ang asawa ni Bella na si Daniel Glazier sa pulisya.
Uh, yesterday, uh, past three o'clock in the afternoon, uh, accompanied by their counsel, Attorney Nakao, uh, arrived here in the office and voluntarily uh, surrendered themselves for investigation. For investigation.
Pero pinakawalan din ito dahil wala pang kasong isinampa sa kanya at kinausap lang siya ng pulisya. Pagdating ng July twenty-one, lumabas na ang resulta ng otopsiya sa mga labi ni Bella. Napag-alaman na inilibing ang bangkay na nakadapa at may tama ito sa likod ng ulo na mukhang hinampas ng isang matigas na bagay na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakita ding bali ang kanyang leeg at may malaking sugat sa kanyang likod. Kaya't noong July twenty-two, formal na kinasuhan ng mga pulis si Daniel sa kasong parricide para sa pagpatay sa kanyang asawa at murder naman ang kasong isinampa kay Charina. Naglabas ng pahayag ang N B I Dumaguete na matibay ang hawak nilang ebidensya laban sa dalawa. Pero magpahanggang ngayon ay wala pang inilalabas na resolusyon ang piskalya. Nag-apply din daw ang N B I ng search warrant sa kotse ni Daniel para masuri ito at para makakuha pa ng ibang ebidensya na makakatulong sa kaso. Noong July thirty, nakita nila ang sasakyan ng mag-asawang Glazier na isang Toyota Fortuner sa Bonawon. Napansin nila na ang mating nito sa sahig ay tinanggal at itinapon lang malapit doon. Wala naman naging pahayag si Daniel at Charina hinggil sa kasong isinampa sa kanila, ngunit itinatanggi nila ang mga paratang. Ang kampo ni Daniel ay humingi ng preliminary investigation at ito ay gaganapin sa August two. Ang dalawang anak ni Bella naman ay nasa pangangalaga na ng kanyang kapatid na babae. Noong July twenty-three, ibinurol ang mga labi ni Bella matapos na ito ay makremate. Makaraan ang dalawang araw noong July twenty-five, nagprotesta ang mga kaibigan, dating kaklase, teammates at mga teacher ni Bella sa kalye para ipanawagan ang hustisya para sa kanya. Marami sa kanila ang umaasa na sana ay maging patas at mabilis ang hatol sa mga suspect dahil sa matinding krimen na ginawa nila kay Bella at malinaw naman kung sino ang mga salarin batay sa mga saksi at ebidensyang nakalap. Kahit na ang N B I ay nagsabing nabigay na nila ang lahat ng ebidensyang kailangan at nasa husgado na ang kaso. Nasa kamay na ngayon ng hukom ang desisyon kung mapapatunayang nagkasala ang mga salarin.
Pero magpasa hanggang ngayon, wala akong nakalap na balita na ikinulong na ang mga suspect sa krimen. Sa isang Facebook post noong twenty twenty-three, malaya pa rin na nakakagalaw ang mga salarin at wala pa ring hinatulan sa salang pagpatay kay Bella. Dahil na naging mabagal ang kasong ito, sana ay sa huli ay maparusahan na ang mga salarin para naman makuha na ang karapat-dapat na hustisya hindi lamang para sa biktima, kundi pati na rin sa mga naiwan nitong mga mahal sa buhay. Ipagdasal na lang natin ang pagresolba ng kaso sa lalong madaling panahon. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aking channel at sana hindi kayong magsawa na ako'y suportahan. Bago ko tapusin ang video na ito, shoutout po to Miss Rowena Takemura from Japan, Miss Ditas Martinez, and Miss Tabby B. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.